Hello, good morning everyone! A blessed second Sunday of the month na naman po ng August twenty twenty-four. Ayan, ayan, ito na naman po yung araw na pinakahihintay natin, ang pagpunta natin sa ating bahay panambahan upang muling makadaupang palad ang ating Panginoong Diyos na buhay, banal at makapangyarihan. Kaya naman bago po tayo darakong muli sa ating bahay panambahan, nais ko lamang po kayong bahaginan ng salita ng Diyos ngayong umaga na sinasabi sa Romans twelve two. Sabi niya po doon, huwag na kayong umayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba na kayo at magbago ng pag-iisip upang mabatid ninyo ang kalooban ng Diyos kung anong mabuti, ganap at nakalulugod sa Kanya. Ano-ano po ba yung mga nakapaloob sa mensahe na yon? Napakaganda po ng mensahe na kung atin pong nanamnamin at pagbubulay-bulayan, tunay nga na ang Panginoong Diyos ay nagbababala sa atin na nagsasabi na huwag na tayong umayon sa takbong mundo, takbo ng mundo to dahil napakagulo na po ng mundo. Ngunit kung pagsisikapan natin na tayo pagharian ng Panginoong Diyos at mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban, mararanasan natin ang kapayapaan, kapahingahan at tagumpay na sa Panginoong Diyos lang natin masusumpungan. Kaya naman, halina kayo at muli, sinaanyayahan ko po kayong magpunta tayo sa ating Diyos na buhay, lumapit tayo sa Kanya at ibigay ang nararapat na pagsamba, papuri, kaluwalhatian sa Diyos na buhay. Good morning everyone! God bless! Mwah, mwah, chup, chup! Bye!